Hi everyone and welcome to this channel. Once again, ako si Jay and for today's video ay bibigyan ko kayo ng konting tour dito sa isang empty aircraft. For today's video ay sasama ko kayo sa trabaho. Bale, ito po yung isang empty aircraft. Masyado pang maaga and technically ito yung tinatawag na sit or yung parang break time namin kung sa, uh, kumbaga maaga pa kami para mag-start para sa next flight. I decided to take you with me dito sa flight ko kasi I wanted you guys to see and to know kung ano ba itsura ng aircraft pag empty. Bale, ayan, may maintenance guy lang tayo dyan pero wala na mga tao and wala yung other crew. So today break time namin and meron kaming about one hour bago mag-start yung next na flight namin. So ngayon na ako yung nakatoka na magstay dito sa aircraft kasi kumuha sila ng breakfast, eh papakita ko na lang sa inyo yung itsura ng aircraft natin kapag wala pa siyang laman. And para po sa mga gusto mag-travel and gusto makilala yung eroplano, mag-start tayo sa harap. Okay? Ayan, so ito yung entrance ng aircraft. Ito nga pala ay isang seven three seven eight hundred. And pagpasok mo sa door, ito yung jump seat namin. Dito naman yung mga, um, equipments namin at saka yung mga nandyan. Tapos galley ng front or ng premium side. Dito nakalagay yung mga food. Dito nakalagay yung mga drinks para sa premium. Yan, nakas-, nakasettle yung mga yan. Tapos, ito yung cockpit or yung flight deck na tinatawag. Okay? So, pagpasok po natin dyan, andyan po yung seats ng mga piloto and ayan po. Alright? So, nalinisan and also nag-groom ng mga groomers natin. So, for sa eight hundred, meron po tayong twelve premium seats, which is, makikita niyo naman po yung difference. Meron silang puti na headrests, mas better or extra legroom seats. Tapos, yung mga overhead bins po nandito. And also, ito naman yung mga extended comfort na tinatawag or yung may mga complimentary drinks sa service natin depending on yung mga routes natin. And of course, yung economy side, which is yung mga regular seats na maganda rin naman. Pag kayo po ay naubusan ng premium seating or ng extended comfort kung saan may extra legroom, dito po sa may emergency or overwing exit na tinatawag, dito naman po ay may extra legroom din. Actually, mga six-footers, yung mga ganon, okay na okay sila sa mga upuan na ganito. Bale sa isang eight hundred po na aeroplano ay merong twelve seats for that.
And the rest is all just regular um, size na mga upuan. Bale, sa atin po mga kababayan in general, kasyang-kasya naman tayo dito unless you have like a very tall height or medyo need natin ng extra space sa seats, then of course, feel free to communicate with your airline. So dito rin po, meron palang lavatory sa harap, pero papakita ko yung lavatory dito sa likod. So normally, this is how it looks like, or ang lavatory or ang washroom na tinatawag, kung saan pag pag green ito, ibig sabihin wala pang tao or it's not occupied, you can always um, go ahead and just turn the knob, it will open. Okay po. Or pag ganito naman po, makikita nyo rin yan at kasama nyo si baby, that means there is a changing table po sa loob. Also, same naman sila sa kabila. Ayan. So, kung makikita nyo na green na ganyan, that means it's open or it's good to go. Pag red na ganyan, then that means someone is inside or the lavatory is occupied. Alright? Isa sa pinaka gusto kong ipakilala sa inyo ay itong no smoking or vaping in the lavatory. Guys, mahal ang fine. Libo ang fine. Once na nahuli po namin kayo na nagsasmoke sa loob ng eroplano or even sa lavatory. And this is the bigger picture naman kapag empty yung plane and bagong groom lang siya. Malinis, maganda. And of course, ito yung mga literatures na tinatawag. Ito yung mga safety features card na dapat nyo i-familiarize pag sasakay kayo sa bawat eroplano. And mind you, iba-iba ang klase ng eroplanong sinasakyan. So, iba-iba ang uh, configuration ng safety features card. Lagi ring may menu kung magsiserve sila ng food for purchase or as well as for complimentary. Basta basahin nyo lang po yan. To put down your tray table, i-twist nyo lang po ito. Goes down like that. And that's it. And then kung nasusuka man kayo or you need an air sickness, sickness bag na tinatawag, ito pong puting ito. Gamitin niyo po to if nasusuka kayo or if you just wanna throw something or spit in there, it's up to you. Pero yun po, tas itatapon na lang natin yan sa garbage pag nag-collect po sila ng garbage. Alright? So sa upuan naman po na ganito, ito yung tinatawag na seatbelts. Madali lang po ito, guys. Ila-lock lang po natin siya na ganyan. Yan. Yan na po yung seatbelt natin. Okay, very simple. Take it off. Itataas lang po natin tong flap. And magdi-disconnect na po siya ng ganyan. Okay? Overhead bins naman. Ito yung mga overhead bins. Ito yung mga seat numbers. And also, mga flight attendants yung nasa harap at nasa likod to assist. So, ito naman po yung back galley natin dito sa isang eight hundred. And dito po yung paborito kong workstation kasi gusto, gusto ko po yung laging busy or go, go, go. So, ayan.
I'm here working at the back. Basically, I am the galley manager sa likod. So, sa economy side, and sineset up ko lang yung galley para mamaya it's easier and it's quicker for the service. So, ayan, samahan niyo ako. I'm trying to prep my carts and um, we did our checks already. Uh, we just finished our briefing, our crew briefing. So, uh, I still have about eight minutes to finish all of these. So, ayan. Sa mga gusto mag-flight attendants, sipag lang, sipag lang. Ito yung ginagawa every time na nasa galley ka or nasa likod ka. Nagpa-prep ng cart, <laughs> nagpa-prep ng galley for the service later. Tapos na po yung tour natin. I hope na na-enjoy po ninyo and I hope po na nagustuhan ninyo yung konting tour natin. Kung may tanong pa po kayo, let me know and we'll see you in the next video.